Oh, what's up mga kagala? So nandito na naman tayo sa bagong bukas na ayan, sa night market, tabi lang ng Al Ghurair Mall. Ayan. So pinunta namin ito kahapon ng anak ko. So ang daming mga paninda. So pasukin natin, tignan nyo ang mga paninda rito. So tapat lang pala to ng isang Al Rigga Night Market din, ayan yung dati. Magkatapat lang sila. Ayan. Pero mas maganda rito, saka mas maluwang. Mas pakuha ng space. Ayan. So pasukin natin mga kagala. Ayan, mga kagala, oh, ang Al Ghurair Center. Mas maganda rito, mas maluwang, oh. Saka ang daming paninda rito mga kagala. Ang daming magaganda na mga damit. So nakabili niya ako ng isang piraso. <laughs> Ang dami, may mga salamin. Ayan, kung may ukay-ukay na parang hindi ukay-ukay, parang brand new. Magaganda. Tapos may mga perfume din sila ng tinda, mga pabango. Ayun, oh, ganda ng wala, oh. Ayan, oh. Ayan, mga salamin din sila, oh. Ayan, 4 pieces 100. Pero may iba 40. Ang ganda, oh. Ang ganda ng mga damit nila, oh. Ay, bro. Awangud. Ah, may print sila, oh. Ang gaganda ng mga print, oh. Lupi. Meron pa sila, oh. Ayun, oh. Ang daming magaganda rito ng mga damit.
Everything.
Nagpiprint din sila kung ano gusto mo design, oh. Si Wangud. Ah. Ang dami kang pamimilian dito, oh. Ito may ukay-ukay pero parang di ukay-ukay. Ang ganda, oh. Ang dami na rin mabibili dito. Ang dami mga t-shirt na mabibili, oh. Meron pa sila mga ang ganda ng mga ano, mga African na gamit, oh.
Product ng African. This is from Africa. From Africa, this one? Yeah, right. Ayan ito, mga quality to. Marami ka nang mabibili dito, oh. So kung iikutin natin, eh, halos pare-pareho sa mga paninda din nila. Mga damit. Ayan. Kahit sa mga panlalaki, marami. May mga jersey din, oh. 35 ang isa, oh. One piece pa sila, oh. Ang ganda. Mga bag naman. Oy, Mark! <laughs> 7 peso na to?
Ha?
7 peso na to? Ha?
Oo.
Basta ba? Ay, ang gaganda, oh. Yung mga damit nila, oh. Ang gaganda ng mga print, oh. Ito sa mga panlalaki, oh. Essentials, one piece. Ang ganda ng mga one piece. Ayun pa yung mga jersey nila, oh. Ayun ito naman. May mga case din ng cellphone dito, oh. Ayan, mga bentahan ng case. Case. Mga benta, mga case, oh. Oh, iPhone 15, wala naman itong iPhone 15. Ayun yung kainan, oh. Ang ganda ng ano. Ayan, oh. Ayan may kainan. Dito no, ang gaganda, oh. Ang gaganda ng mga customized nila, oh. Ang ganda ng mga print nila, oh. Parang Thailand na meron din dito, ayun, oh. Ayan, ang gaganda, oh. Ang ganda na. Thailand siguro to. Ay.
Dark yan, sir.
Thailand po yan, no?
Thailand, yes.
Ang gaganda ng mga print nila, oh. Yung mga Thailand. Ang gaganda na, oh.
All Thailand po yan.
Ganda ng print, oh. Ito naman, made in Thailand to, oh.
Thailand kasi mga dresses.
Ang gaganda ng mga kanila. Oh, ito po. Oh.
Mahilig mag-keep na hindi ano. Pag bumabarat yun sa akin, ayaw ko.
Ito, mga Thailand din ito siguro.
Galit na kay Mariam din yun eh.
Ganda naman ng print nito.
55 yan, sir.
55 po.
Tinimbrahan ko na kasi eh. Kahit sa'yo ha,
Lahat po yan Thailand dati.
May kuha pa sa akin damit.
Yeah, Thailand po yan lahat, sir.
Ah.
May kuha pa sa akin damit yun.
wag na wag niyong bibigyan yun.
Glow in the dark, tsaka ano.
Naku, wag na wag niyong bibigyan.
Mura ka ba't ba yun, ate?
Si Mariam, sinabihan ko na yan, no?
55, ayan oh.
Mariam, wag na wag kang magbibigay.
Ang ganda. Ganda ng mga print oh.
Thailand t-shirt po.
Lahat Thailand. Mga accessories. Ah, sa pambabae naman yun. May Aqua Plus pa sila eh. Mga sapatos. Mga sapatos oh. Ah. Mga pambabae.
Brad!
Ay, <laughs> yes lang. <laughs>
Nakita kayo ni Babo?
Ah, oo, doon.
Andyan si Babo eh.
Ah. Wala, hindi na kayo pumepesto ron dito?
Andyan sa... Meron din doon, meron din dito.
Bibidyo ko. <laughs>
Ah. Nagpa-vlog ka na pala ngayon?
Oh, hindi, wala lang, for memories lang. <laughs> Tawag dito. Mas maganda rito, ano, mas maluwang, ano, sa mga space.
Pareha lang sila eh.
Hindi mainit doon sa kabila, eh, no? Paikot na kasi, ano.
Oo.
Ayan, may mga bag din na pambabae. Mga pambabae na bago. Ayan. Ayan. Ang dami rito mabili mga damit. Halos pare-parehas. Ay, yung mga kanila, oh. Ganda ng kanila, oh. Kompleto na rito, oh. May Juice WRLD pa yata. Ay, ito, may Juice WRLD pa sila, oh. Ito, mga street food talaga ng mga kabayan, eh. Juice WRLD.
Hello sir, how are you sir?
<laughs> Ano po? Juice WRLD. Meron silang Juice WRLD dito. Oh. Ang Albert. <laughs> Ano po? Salakot. May salakot pa sila, oh. <laughs> Sige po.
Mga panay pang ayan o. So ikot tayo. Ikutin natin. Ayan, may pak inasal Bacolod. Ay, ito Bacolod. Talagang halos kompleto talaga eh. Ayan o. Walastik. Asian foodies. Ayan naman.
Ano ba?
Ribeye steak.
Bukas pa kasi yung card. Kain po, sir, kain.
So marami kang makakainan dito. Saka mas maganda dito, medyo maluwang ang space. Lutong bahay. <clears throat> Ang dami kang makakainan dito. Ang dami kang mamimilian. Halos lahat. Filipino food. Dito pinipila ito standby. Ito. Meron pang ano to, Japanese. Japanese noodles. Ayan, Japanese nila. Ay!
Ma'am, Japanese Korean.
Japanese Korean pala. Ayan, Japanese Korean naman. So, ikot tayo. Yung mga hindi pa nagbubukas. Ito, may nagbubukas ng bilyaran. Ang daming tao rin. Ayan, oh. Halos lahat talaga Filipino food. Mga Pilipino talaga mahilig sa mga pagkain. Eh, ito, Bacolod Inasal. Masarap ang manok dito. Kumain ako dito. Masarap ang chicken nila dito, Bacolod Inasal. <clears throat> Show my house. Ang dami makakainan dito. Oh. <laughs> Talaga dito mga number one customer, mga kabayan. May mango rin, tapos may tubo. Sugar cane. Ayan. Ayan. Daming mango ng baril. Ang daming kumakain, no? Ayan din, oh. Dami. Ayan.
So, ayan, oh. Pag mahilig mga sa noodles, meron din dito. Kain tayo. Ayan. Ayan. Korean foods. Ano? Aling ay, Korean foods, Filipino foods, meron din. Ay, ito. Ito pala yung Dakat Seafood Grill. Ayan, oh. Mahilig naman sa seafood, meron din. Halos kompleto rito. Oh. Ayan, oh. Ang ganda rito, may mga ilaw, oh. Ito yung Papas. Papas Pinoy. <laughs> Ito yung kuya ko. Sa kuya ko dito na sa John Daniels. Oh. Kaya pag nabi ko, <laughs> kakain kayo rito, ayan, oh. Ayan, busy busy, oh. Ayan. Mukhang marami kang customer, ah. <laughs> Nalipat na sila dito sa Riga. Ang dami. Sa upuan, walang problema. Marami kang mga upuan dito. Ayan. Andyan Daniels, ayan, ang Papas. Ayan, oh. Ang ganda rito. Tabi lang ng Al Ghurair Mall. Ayan. So, dito yung mga damit. Ayan yung mga damit. Ayan, oh. Yung mga accessories. Ayan. Tapos dito yung mga kainan. Ayan. So, yung mga kagala, hanggang dito lang ang aking video. So, palagi kayo mag-iingat at palagi maging positibo sa araw-araw. Paalam, bye-bye.